Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommy Dheng. So for today's video, samahan nyo naman akong humigop ng iba't ibang lasa ng kape. So tara! So first, ito titikman natin yung black coffee. As in black coffee lang talaga siya. Ito. Kita nyo ba? Kasi baka matapon. <laughs> Ayan. So, meron nga din pala ako dito guys na biscuit. Answer. Hindi ito sponsored guys ha. Baka. Kakagising ko lang din kasi. Kaya ito na naisip ko. Ito na din yung almusal ko. Diba? Tikman muna natin. Then, tikman na natin itong black coffee na to. Kalimutan ko lagyan ng asukal. <laughs> Kaya pala mabait. Kalimutan ko siya lagyan ng asukal. Sobrang pait. Yung kape puro to guys eh. Mag-proceed na nga tayo sa next. <laughs> Then ito naman, 3 in 1. Baka mapapansin nyo, iba-iba yung kulay niya. Tara, tikman na natin. Try natin siya ng biscuit. Ganito din ba kayo? Mahilig kayo magsawsaw sa kape, mapatinapay, biscuit. Kasi ganun ako. Natin siya. Dinip ko lang siya ng konti. Masarap siya dito sa ano, biscuit. Pero pag ininom ko siya, hindi ko siya bet. Pero kanya-kanya naman tayo ng panlasa, di ba? Pero isa pa.
Next naman, yung brown coffee. Titikman na natin yun. Ang sarap. Actually, ngayon ko lang ito natikman. Naririnig niyo ba yung paghigop ko? Di ba grabe? Actually guys, ganito yung gusto ko. Yung medyo may tamis siya, makrimi, yung ganun. At mukhang mauubos ko nga. Na namin, edit naman natin siya dito. Naubos ko siya guys. Diba? Meron pa tayong isa. Yung Blanca. Masarap siya guys kasi medyo makrimi siya kaya pasok siya sa akin. Hindi kasi ako sanay sa mga coffee na papapait. Kanya-kanya naman tayo ng panlasa. Siyempre, merong mga gusto may mapait, medyo matapang. Pero para sa akin kasi hindi. Nasa inyo naman yan. So, dito na tayo sa Blanca. Talagang makrimi ito guys. Ang lamig na. Sobran naman siya sa tamis.
So, ayun guys, naubos ko yung dalawang baso or magbayan. Naubos ko siya kasi medyo creamy siya. Yung dalawa kasi mapait, hindi ako sanay. So, yun lang guys. Thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye!